Buhok na parang nagpasalon at achieve na achieve yan dahil sa life hack na gagawin natin ngayong araw. Sa isang container, maglagay lang ng dalawang keratin or conditioner and then haluan natin to ng one stick pack ng inyong coffee.
Sa araw. P.
Haluin lang itong mabuti hanggang sa mag-combine ang dalawang ingredients na kinakailangan natin. So ganitong texture ang kailangan natin para sa ating gagawing life hack. So ayan, start na natin lagyan yung ating buhok.
Ha.
So dito ang sisimula sa may pinakatuktok hanggang sa kababaan. So yung pinakalaylay ng buhok ko is sobrang dry, kaya dyan nagdadami ako talaga ng lagay. So cover lang natin mixture na ginawa natin dito sa ating buhok hanggang sa maubos ito.
Yung mix
So dinamihan ko talaga dito sa unahan para kitang-kita kung may pagbabago ba itong ginawa natin ngayong araw. So dahil nga lagi ako nakapusod, kaya naman ganun ang itsura ng buhok ko at saka sobrang dry niya. So yan, ito na ang resulta.
ah
After twenty minutes ng pagbababad natin ay naging mas makintab and naging baksak yung buhok natin at nabawasan ang pagdadry nito.
to.
Madali lang itong gawin, kaya try mo na, o diba? Ang galing! Naging mas makintab, malambot at baksak ang aking buhok dahil lang sa solusyon na ginawa natin ngayong araw. So dahil nga may nag-comment sa atin na mas maganda raw pagsamahin ang keratin at suka, kaya naman susubukan din natin ito.
Araw. Ka. To.
So mix lang yung dalawang sachet ng keratin at isang takip ng suka. I-mix lang ito mabuti hanggang sa makuha natin yung tamang texture na kinakailangan natin. So ayan, ito yung buhok natin bago tayo magsimula mag-apply.
Ten.
So kailangan natin mabuti itong ating mixture. So wala naman siyang amoy. So, hindi ko naamoy, mas mabango yung keratin.
Keratin.
Pwede din, pwede naman kayong gumamit ng mga cream silk kung ayaw nyo gumamit ng, so ayan, lagay na natin siya sa buhok.
Keratin.
So, hindi ko siya masyadong dinadampi sa aking pinakaanit kasi nga suka to.
To.
Mahirap na baka mangamoy, hindi tayo sure dito. Sinubukan lang natin kasi nga sinunod natin yung request ng ating followers.
Yung
So, ayan, uh, apply lang natin siya dito sa ating buhok.
uh, buhok.
Hanggang sa laylayan, kasi yung laylayan talaga natin yung pinaka nagda-dry. So, madami na yung dalawang sachet ng keratin dyan.
Dry.
So, kasyang-kasya dito sa aking buhok. So, ayan, naubos na natin yung ating tinimpla. So, ayan, halos nalagyan din natin yung ating buhok.
So,
Ganyan ko siya uh, in-apply sa aking buhok. So, binabad ko lang to ng thirty minutes sa aking buhok at saka binanlawan. So, sa paggamit nga nitong suka, gumamit din ako ng shampoo dito kasi maamoy talaga yung suka.
one. Ka.
Hindi kagaya sa kape na hindi na natin kailangan mag-shampoo, conditioner lang is enough na.
Na.
So, ayan, shampooin lang mabuti hanggang sa mawala yung amoy ng suka kasi sobrang maamoy talaga ito.
To.
Pero may maganda namang resulta kasi nga naging mas makintab yung buhok mo, baksak at malambot. Kung gusto mo nga maging healthy ang buhok mo, ganito lang pala yung gagawin araw-araw.
Araw.
Sa ganitong paraan nga ay mas magiging healthy ang ating mga buhok, lalo na ang ating mga anit. So pagkatapos nga nating maligo, patuyuin lang natin to sa blower or dito sa electric fan.
Anit.
So yung gamit ko dito is electric fan and then pinupunasan ko lang siya ng towel para mas madaling matuyo. So once na natuyo na nga, susuklayin natin to ng one hundred times. Take note lang guys, wag na wag nating susuklayin yung ating mga buhok habang ito ay basa pa. So hayaan muna natin itong matuyo, saka natin ito suklayin.
Layin.
Madali kasing manlalagas ang ating mga buhok, lalo na kung basa pa ito at ating susuklayin. So ayan, pinatuyo na nga natin, saka natin uh, suklayin ng one hundred times. So after one hundred times natin pagsusuklay, Maglalagay tayo ng ating oil. So marami ng beses ko na itong pinalog. So sa hindi pa nakakapanood nito, so yung gamit ko dito is Moroccan oil. Nilagyan ko lang siya ng cloves. Magandang combination niya ang Moroccan oil at cloves dahil pareho silang may benefit sa ating mga buhok na nakakalesen ng paglalagas nito. At syempre nagbibigay kintab din sa ating mga buhok. Hindi mo na nga kailangan gumastos pa para maging healthy ang ating mga buhok. Suklayin lang ito ng one hundred times araw-araw.